Hello guys! Good morning! Oh my gosh! Ang daming isda. Hindi mo na kailangan mangisda, guys. Oh Lord. Oh, ayan, tingnan mo. Oh my God, ang dami mo ng ulam. Kung ako ng ganyan ay ibilad ko sa araw, gawin ko siyang tuyo. Ayan. Ulam ko, ulamin ko siya good for one year. Ayan, ibilad ko yan sa araw para may ulam kami every day. Oh my God, hindi mo na kailangan maghirap sa sa dagat at mangisda pa, guys. Kasi ayan na, nandyan na sila. Ayan na, oh, sila na ang lumalapit sa mga tao para may ulam ang tao. Napakadami nila. Ayan, oh. Oh my gosh, ang dami-dami nila, grabe. Bakit kaya sila nandyan? Yan, oh. Ang dami nila sobra. Hindi mo na kailangan mangisda sa laot. Kasi nandyan na sila sa tabing, sa, yun dyan sila sa tabi-tabi. Ayan oh, nagliliparan. My gosh. Ang dami mo ng ulam, guys. Ang ulam mo dyan, gawin mo na lang siyang pritong isda, paksiw. Yan, tapos gawin mo siyang tuyo. Oh, ang sarap niyan. Paborito ko siyang ulamin, guys. Yung mga ganyang ano, mga ganyang isda. Ang sarap-sarap yan ipaksiw. Yan. Yung iba, ang sarap niyan. Oh my gosh.